Ayan, hello. Gagawin ko yung video na to dahil sa mga tao na nangangailangan din na may kulam, barang na hindi makapunta sa amin. Hindi na kasi ako nag-online healing ano, kasi ang dami limitasyon ng video call tapos maggagamutan tayo. Minsan hindi makasunod sa instructions, nawawala yung internet. So mahirap na yung case ng online healing. So ngayon, ang gagawin ko is itong video na to, nandito yung gagawa tayo ng healing water, pagpag, basbas at cleansing sa inyo. Tapos try ko po sa inyo mangkukulam kahit naka-video lang to. Si Lord naman ang bahala doon, hindi naman po ako magtatakda kung kailan sila mamamatay or something. Pero subukan natin. Yan, para matulungan natin yung mga kapwa natin or mga OFW o yung mga nasa Visayas, Mindanao. Share nyo yung video na to para matulungan sila, ano. Share nyo. So mga kakilala nyo may sakit, lalo rin may mga sakit na walang findings. Ayun lang. Sige, umpisa na tayo. Unang gagawin natin is healing water. Yung healing water natin, pwede kayo magtira. Tikman nyo muna kung ano lasa. Pwedeng maging mapait yan, mapakla, matabang, o kung ano man. Pwede nyo na <laughs> namang straight inumin kasi mamaya, after nung pag sinabi kong kumuha uli kayo ng tubig at inumin nyo, titingnan natin kung ano yung lasa. Kahit di ko nadasalan yun, automatic na yun. So, game. Kahit wala kayong tubig ngayon, pag nagdasal ako at kumuha kayo ng tubig, pwede mag-iiba na agad yung lasa nun kung meron kayong karga. Ano po? Sige. Kung may tubig kayo, edi hawakan nyo lang yung tubig nyo. Healing water muna sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Sa kapangyarihan ng Panginoong Jesus, binabasbasan ko ang tubig na ito upang makagaling na anumang karamdaman. Mapapisikal, spiritual man to o mental. Panginoong Yahweh, hinihiling ko sa nalagyan ng rebelta ang tubig na ito. Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Baklas ng kapangyarihan itim. Okay. Nasa inyo kung pwede, kung uminom na kayo ng tubig o hindi pa. So, ang next step natin is i-comment kung ano lasa ng tubig doon sa video na to para mabasa ko rin ano pag wala akong ginagawa, binabasa ko yung mga comments doon sa mga video. So, masasabihan ko ng kailangan nyo gawin. Baka kailangan nyo talagang pumunta sa location namin. Yun naman talaga yung advice sa ball sa lahat, magpunta po dun sa amin para face to face yung gamutan. Ito ginawa ko lang to para dun nga sa mga malalayo, mga nasa abroad. Next natin is yung mga palad nyo.
Babasbasan natin yung mga palad nyo. Ang gagawin natin dyan, parang magkakaroon niya ng kuryente o basbas nga na pwede nyong pangtanggal sa mga kulam o barang sa katawan nyo. Kung saan nyo nararamdaman yung masakit. Kung hindi kayo makatulog, sa ulo kayo magpagpag. Kung masakit, nahihirapan huminga, sa dibdib, sa likod. Sa mga kamag-anak nyong may mga sakit na walang findings ng doktor, pwede nyo isend yung video na to para matulungan sila. Ngayon, kung bata naman o maliliit, edi kayo magpagpag doon sa bata. Sa mga baby na may sakit. Makakatulong po yun. Basbasan ko na po yung mga palad nyo, ano. Sige po. Lakas at kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, Panginoong Jesus. Basbas ang mga palad na to. Yan, pwede nyo nang ipaggaganyan yan ngayon. Yan. Sa mga masasakit sa inyo, kung masakit yung mga tuhod nyo, sa tuhod. Kung may kilala kayo hindi makalakad, try nyo. Comment nyo lang yung yung nangyari or kung gumaling ba yung mga taong pinagpagan nyo o nag-inom ng healing water. Yung sunod natin is cleansing. At saka samahan na rin natin ang basbas. At yun nga, susubukan natin puksain yung mangkukulam gamit yung video na to para hindi na kayo ulitan, ano. Ready? <coughs> Sige, pikit ka lang habang nanonood. Pwede rin hindi ka pumikit. Basta nanonood ka sa video na to, okay? Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh at Panginoong Hesus, binabaklas ko lahat ng kulam barang mga gawa ng itim na mahika sa mga taong ito ay pinabalikot nirarabay rin sa nagpagawa at gumawa ng 100 beses sa kapangyarihan ng Panginoong Adonai, Yahweh, Leverage Paton, Adonai, Tetragrammaton, Elohim Jehovah, Adonai. Lahat ng karga sa inyong katawan ay mawawasak. Kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Liwanag ng kalangitan, pasukin ang espiritu, kaluluwa at katawan ng mga taong ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Ang tawag ko, ang nataasan ng Panginoon na mamugot ng mga ulo ng mga masamang espiritu dito sa kalupaan. Puksain lahat ng gumagambala sa mga taong itong nananampalataya sa Diyos sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Ayan. Kung tinamaan yon, malamang maghingalo yun o mamatay. Diyos na po ang bahala. Hindi naman po tayo magpapasya doon sa mga mangkukulam na yun. Ayan. Comment nyo lang po sa video na to kung gumaan ang pakiramdam nyo, kung ano man. Okay? So, basically, yun lang naman yung video na to para matulungan din yung mga nasa malalayo nga na hindi makabiyahe papunta sa amin. Ayun. Pero, ina-advise ko na kahit pinanood nyo yung video na to, kung makakapunta naman po is magpunta po. Para naman po sa mga gusto kumuha ng pangontra, doon na lang po sa TikTok shop ko. Ano po? Comment ko na lang po yung link dito sa comment section. Ayun, lagi na lang po tayo magdasal, maging maunawain sa kapwa, maging matulungin, patawarin yung mga nagkakasala sa atin, at yung mga nagawa naman natin ng kasalanan, humingi tayo ng tawad, maging mababa yung loob natin. Ayan. Humble, humility, yan ang mga katangian na wala ko. <laughs> Hindi, dapat meron tayo. Ano po? Maging paladasal. Magdasal tayo bago matulog at pagkagising. Okay, amen? Yan, share nyo na lang po para marami tayong matulungan at comment nyo yung mga naramdaman nyo after nung ating gamutan dito. Bye! God bless!